Hello guys, nandito kami ngayon sa lokal ng Barrees.
Panatag lang ini.
Dahil makikiisa kami sa panawagan ng pamamahala, mamamahagi kami ng pasugo. Ayan o, lokal, pinagsamang lokal ng Barrees, lokal ng Luy A, lokal ng Balete, lahat ng lokal po sa amin. Kaisa para mamahagi isa ng sa amon.
Ini kanino man ini kacan? Sa'yo mo?
Mamahagi ng pasugo. Ayan ang mga kapatid oh. Oh.
Don't forget to, ano, follow.
Yan po ang mga kapatid natin.
Subscribe.
Don't forget po to subscribe to our channel, Charm's T V Channel, tapos Alpha Wins, at saka Eugene Villar.
Subscribe to my channel ni Charles. Shout out.
Ayan po mga mahal na kapatid. Nandito kami ngayon sa ano, para mamahagi ng pasugo. Hanggang dito lang muna. God bless.
One hour later.
Pasok kami sa ano, pinapapasok kami. Shout out sa lahat ng kapatid dyan sa buong mundo. Shout out kay Maricel Flores.
Mga kapatid namin dyan sa buong mundo.
Sige.
Kami ay mamamahagi ng pasugo dito sa aming distrito, sa distrito ng Barrees. Uh, Masbate City. Adi anamon pinaka
Yan po ang Pangulong Diakono, ang matagal na pong <laughs> parehas lang po. <laughs> Shout out sa mga kapatid, ginabita ka mo.
Laki, grabe ang biyas mo, laki.
Shout out daw ka. Shout out anay ka Balong.
Sabi ko, ayos. Damo-damo ini sin dollars na maabot.
<laughs> Damo kahit Maninoy.
Oo. Para kita ko sa
Andyan po mga kapatid para po sa kaisahan, mamahagi ng pasugo. Hello guys, papasok kami sa ano, pinapapasok kami. Shout out sa lahat ng kapatid dyan sa buong mundo. Shout out kay Maricel Flores.
A few moments later.
Mga kababayan, makikita nyo po, nakakatapos na po namin dyan ng uh, panalangin po sa loob po ng kapilya. Kaya naman po, palabas na kami para uh, ipamahagi po namin, mga mahal na kababayan at mga mahal na kapatid, ang pananampalataya po natin. Nakikita nyo po, palabas na po kami ng gate. Kaya Tara po, sama-sama po tayo para sa pamamahagi po ng ating pananampalataya. Nakikita nyo kung gaano po kasaya ang mga mahal na kapatid sa pakikipagkaisa para po ipamahagi po ang pananampalataya po namin. Makikita nyo po dyan kung gaano po nagkakagulo pero masaya. Yan po ang kaguluhang masaya. Di po ba? Hanggang doon po sa dulo. O, andyan po. So, maraming maraming salamat sa lahat po ng mga kapatid na nakipagkaisa po sa panawagan po ng pamamahala po natin. Shoutout po sa lahat ng uh, kapatid po sa lokal ng Bariis, lokal po ng Luya, ng Balete, sa lahat po ng lokal sa Aroroy, shoutout po sa inyo. Sama-sama po tayo para ipamahagi po ang ating pananampalataya. At alam nyo naman, pag ganyan po, o ayan, mga estudyante ko po yan, nakipagkaisa po. Yung mga kapatid natin dyan, ang mga, o yan pa, shout out kay Kajamil Makuha. O yan, nakahanda talaga siya.
Eh na ba namahagi anak ang batabi ng paso?
O diba? Ang ganyan po talaga mga mahal na kapatid. Yan.
Salamat po.
Ang saya-saya po, mamahagi ng pasugo. Kahit ano po ang mangyari, tuloy pa rin po tayo sa pamamahagi. Shout out po sa lahat ng kapatid sa buong Pilipinas at sa buong mundo. Kahit nasaan po kayong lokal, pagpalain po tayo ng Panginoong Diyos. Ayan po, makikita nyo po mga mahal na kababayan kung gaano kasaya maging Iglesia ni Cristo, mga kababayan.
Magsawa ka mo.
O ayan, di ba? Mapabata, matanda, may ngipin o wala, nakikipagkaisa. Shout out kay Kaching. Pakaway-kaway pa talaga si Kaching. Shout out sa lahat ng kapatid sa buong Pilipinas. Shout out kay Jamel Kampuke, Mahabal, Group Habal, Tambalite. Amo na para habal-habal, Balite. Alam niyo mga kaibigan at mga kababayan, ang kami talaga ng mga kaanib ay nakikipagkaisa po kami sa panawagan ng pamamahala dahil para maakay ang tao sa tunay na paglilingkod.
Di bali makapoy, basta kay masaya.
Di bali pagod, basta masaya. Ganyan po kami.
Basta nakatupad sa tungkulin.
O, di ba? Nakatupad ang tungkulin. Ang kapurihan lahat sa Diyos. Pakishare na ang video natin mga mahal na kababayan
At mahal na kapatid.
para makita ng mga kapatid natin.
One hour later.
Ano? Ato kang kadyo na.
Denmark da.
One hour later.
Hindi ho, sa luyo. Oh, one, two. Brad, sumabay ka dito, Brad. Brad, sumabay ka dito, Brad. O, dali. Okay.
A few moments later.
Ata. <laughs>
A few inches later.
Dapat may nag-agi pa dito na iba.
Ah, sa tubigat, hindi ka nagulingan kita. Gani. Pa, pabaybay? Dili. Gulingan. Ini na straight pa kadrito. Ay, maliko kita, maliko kita.
Ay, di ka pang, di ka man nakapangatag.
Christine May da, da. Christine May Abriol, apelyido. Pangalan. Naghatag na po ako da.
Shoutout po dyan kay Kamarisel Flores.
One eternity later.
Kami sa tabi ng dagat, mga kababayan at mga mahal na kapatid. Andito na po kami. So nakarating po kami dito sa uh, tabi ng dagat. Nakikita nyo po sa likod natin ay yung mga mahal na kapatid. Ayan o. Shoutout po sa lahat ng kapatid na nakipagkaisa. Andyan po sila. Ayan o. Andyan po sa pamamahagi ng Pasugo. Andyan po lahat. Shoutout po mga mahal na kapatid. Yan po mga mahal na kapatid. Oh. Lokal po ng Barrees at Balete. Nasa karagatan na po kami. <laughs> Ano po mga mahal na kapatid at kababayan, ganito po kasaya maging Iglesia ni Cristo po. Namamahagi po kami ng pananampalataya, at the same time masaya po kami. Shoutout po.
A few moments later.
Mga kaibigan at mga kababayan, nandito na kami sa bahay namin. Katata kararating lang namin galing sa pamamahagi po ng Pasugo. So God bless po sa ating lahat. At ito po, gutom na kasi kami, eh kailangan namin kumain.
Good day po at God bless po sa ating lahat. At sa lahat po ng mga kapatid dyan na hindi ko pa po kasama sa aking mumunting channel ay huwag niyo na po kayong, huwag niyo na po kayong, huwag na po kayong magatubili. Subscribe na po kayo mga mahal na kapatid para po sa susunod na vlog natin ay kasama po namin kayo. God bless po sa lahat ng Iglesia ni Cristo sa buong mundo. Mabuhay po ang pamamahala at ang Iglesia ni Cristo po sa buong mundo.